Oo. Yan bubong.
Doon sana. Ibutasan mo ito doon.
Cable tie. Ay,
Kaya nga.
tatanggalin natin to baka makabutas na no.
Pero ito, i-reverse na natin sa i-reverse mo ba sa buong?
Oo. Rivet din natin sa bubong no.
Ayan yung dugtong.
Ay, wala ako ano.
Ayan yung dugtong. Sakto naman.
Ano na lang. Hindi na namin pinutol. Para isang diretso na lang.
Ah, eh, sinagad nyo na doon.
Oo. Isang diretso na lang.
Medyo malapad.
Doble na.
Cedric ng baba.
Ito na lang dito.
Di pataw na isa ka lang yun. Yan.
Ay! Teka.
Pang ilalim mo yung ano.
Yung ano.
Nasaan yung pang ako?
Ito.
Pero ang rivet natin ay dito, no?
Pakatayo. Patayo. Oh.
Patayo, no?
Patayo na. Pahiga. Yan o.
Oo.
Ay, ganyan. Ganyan yan. Bakit doon ay iba?
Nasa loob yun?
Sa loob ng bakal.
Sa loob ng bakal.
Eh, yung sa loob ng ganito, ano. Kasi ito sa labas. Ayun.
Isa na lang dito, tsaka dun, ano? Sige, tayo mo ulit, Sed.
Ayan. Huwag niyo po kaming pupulaan sa gawa namin. <laughs> Hindi po kami expert. Ito po ay ano lang. Nag-aalam-alaman lang. Para makatipid na din. Ano, Sed? Para. Oh. Oh. Ito, lalagyan pa natin, Sed, na isa.
Oo, ito.
Ito, ano? Para ano?
Ganyan yan.
Ibay. Ano? Ha? And guys, update ko lang kayo sa ginawa <laughs> namin. Nakabit na yung ano. Nakabit ko na to. Yung bubong ngayon, isasaklob na lang na, sasaklob ko na lang yon. Yung ginawa namin kulay blue na yero. Set. Set, abot nga ito. Nakalak ba ka to?
Nakalock ba to, Sed? May lock ba to?
Hindi, nakaano lang.
Nakasabit lang?
Nakasabit.
Oo. Ayan.
Yan.
Eh, papatong nga dyan, Sed, sa ano, lamesa.
Ito.
Sa lamesa na lang. Lilinisin ko muna, guys. Dami akong nakakalat. Ito guys, lalagyan pa naman to ng ano, Vulcaseal. Yung mga pinaglagyan ng ano, para hindi siya tumulo. Dito kasi yan guys, dati dumadali yung tubig oh. Dito sa part na to. Kaya ito, nilagay ko na to dati. Nilagay ko na to para hindi doon dumaan yung tubig. Kaso ito talagang problema dito sa part na to. Ito yung sumasalo ng tubig papunta doon. Nasisira natin kasi yung kaysa nito.
Dito ba sa, ano?
Ha?
Dito na alam to?
Oo.
Malalim ba dyan sa bubong mo?
May ano pa yun, Sed? May nakaangat na yero. Pataas. Kaya hindi na yan tutulo. Basta ilagay natin to.
Ha? Kaya kasi na, kumbaga nakataas to.
Ayan. Ito na guys. Ganito na yan. Ganito na yung mangyayari niya. Yan. Nakaganito na yan. Nakasaklob na sa pagitan niya. Hindi na siya tutulo doon. Paloob. Ayan guys, oh.
Kaso itong mga ganito, kailangan ko itong lagyan ng ano, Vulcaseal. Para Sed, maliwanag naman sa loob. Maliwanag, no?
Oo.
Sed, kailangan natin ng ano,
Na?
ng grill pang ano, rivet sa gilid, no? I-rivet natin.
Oo, yung apat o ano. At apat lang.
Oo.
Kumbaga, dalawa sa taas, dalawa sa baba, o anim.
Oo. Sige.
Sa isa, dito sa gitna, o dalawang gitna. Dito sa gitna na.
Oo.
Kaya dito sa dulo, kaya dito, taas.
Oo. Sige.
Kunin ko.
Oo. Dito na lang natin idadaan, no, yung wire.
Ah.
Sana guys maging ano to, successful naman itong ginawa natin. Hindi na sana tumulo sa loob. Yung talagang pinoproblema ko dito guys, pag ano, ulan, ano, tulo talaga. Sabi kasi guys nung gumawa nito dati, babalikan. Eh ang problema hindi na binalikan eh. Bayad na kasi kaya hindi na binalikan. Eh okay lang. At least ito, nagawan ko na ng ano, paraan, tulong ni ano, Cedric. Mamaya, diyan ko na lang ilalagay yung mga dadaan lahat ng basura, ng mga basura dito. Dito na lang ako dadaan mamaya. Ayan, dito dadaan lahat ng mga basura. Hindi pwede guys mag-iwan ng basura dito sa taas. Kasi baka kumalang sa ano, sa alulod. Tsaka tingnan nyo guys yung aking, tingnan nyo guys, hindi rin ayos kasi yung pagkakalagay ng ano, alulod. Stuck yung tubig niya dito, oh. Ayan. Stuck yung tubig niya guys. Dapat yan medyo mababa doon sa ano, doon sa butas pababa. Eh level kasi kaya stuck yung tubig niya. Yan pa rin ang isa kong ano, aayusin. Baka ipapagawa ko na lang yan kasi hindi ko kaya yan. Ayan, punta doon. Stuck yung tubig niya dito. Ito guys, oh, ganyan. Ganyan ang ginawa ko. Para yung gilid daw, hindi mapapasukan ng tubig sa loob.
Ayan. Ito yung tinanggal ko. Sana maging okay naman. Yun. Doon guys, anong yun? Yung nag-aayos kanina na kapitbahay ko. Sa likod ko yan, sa likod. Kaya lang guys.
Okay.
Ah!
Yung kabila, inano mo? Yung gilid yon.
Oo, nilagyan ko din yun.
Bakit? Anong problema?
Ah, may natanggal na ano na. Tawag doon.
Na?
Vulcaseal. Hey guys, tapos na. Hindi ko na napakita sa inyo. Pati pagbaba ko, sobrang hirap. Yan guys. Pang ano yan guys. Pang samantagalan na yan.
Pangsamantala.
I-check ko na lang guys pag ano, lumakas ang ulan.
Malinaw, Cedric? Malinaw?
I-finish ko na po to. Dito. Yung yero na nakaangat doon.
Ay,
Inirebit ko na paikot.
Little Miss Philippines.
Para ano po, sure na. Hindi na po makakadaan dito. Hindi na makakadaan.
Ano kasi ito? Kaya no?
Channel 7, yung Eat Bulaga.
Bakit bulaga? Di ba yung bulaga pa rin sa kanila?
Kung pinaghirapan.
Oo, pangalan.
Ah, sana naman po eh
Hindi binigay ka na, no?
Hindi.
hindi na
Hindi pa.
siya tumulo.
Iba yung mga nag-host ng Eat Bulaga.
Tsaka po doon sa gilid na yon.
Oo, sina Paolo Conte.
Lagyan ko na ng Vulcaseal sa taas. Kasi dati naman po hindi tumutulo yan. Basa.
Sa kabila, Channel 2.
Iba.
Di ba? Kaya nga, di ba Channel 2 yun host
Sobrang kalat pa nga lang ho. Sabi yung hugasin.
Ano?
Ayan na po. Okay na. Thank you po. Bye bye.
Audio Jungle.